Dito si Tatay Digong, magandang gabi po.
Magandang gabi sa lahat sa inyo, mga kababayan ko Pilipino. Nandito kami, bihirang-bihira. Hindi naman bihira na mahabang bihira. But aide ko si Bong noon. Salamat naman sa Diyos sa tulong ninyo, Pilipino. Ginawa niya sa senador. And I think that he has performed his duty to his country. I congratulate him. Makita naman ninyo yung performance. So, para sa inyo mga Pilipino, nandito lang po ako sa Davao. May mga kunting sakit-sakit. Pero nakakalakad po ako at nakapaglaro pa ako ng golf. At lumalayag gabi-gabi kung saan-saan. Just to keep maybe a good healthy body. Nasanay ako sa I'm a night person.
Miss na miss ka na nila, Tatay Digong, kaya kahit saan ka magpunta, dinudumog ka talaga nila.
Mahal ko talaga ang Pilipinas. Nakita naman ninyo yung 4 years ko, yung 6 years ko, ginawa ko talaga lahat ang makakaya ko. At wala akong may pagyabang ko sa inyo lahat.
Lalo na sa panahon ng pandemya, talagang nagtrabaho ka talaga, Mayor.
Na timing rin at yun ang naging dedication ko sa aking mga kababayan, sa inyo.
Hindi natin mararating ito kundi dahil sa iyong political will. No?
Well, hindi naman sa ano, dumating tayo dahil nandyan kayo sa likod ko. Kaya natin mga Pilipino, basta magkaisa lang at back-upan ninyo yung tao na nagtatrabaho sa bayan natin. Huwag na tayo yung mga regional, ano, mga Ilocano, Bisaya, kalimutan natin yan. That's passé na yan eh. We only think as one Filipino. Huwag na yan Tagalog, Pampangino. It's not. Nung panahon ko, wala. Una-una, fraternity, puro halo, karamihan Ilocano. Then I met a lot of guys from other, kasi nag-aral ako ng Manila. Tumira ako ng dormitoryo. Kaya, Na-realize ko nung presidente ako, wala yung tribo-tribo. Basta, dalawa lang yan. Kung ano ang dalawa lang. Tama o mali. Mamili ka. Kung sa tama, maligaya ako. Kung sa mali, magkakaroon tayo ng problema dyan.
Ang parating sinasabi ni Tatay Digong, just do what is right. At unahin parati ang interes ng bayan.
Bayan.
Salamat, Tatay Digong.
Salamat.